Hello everyone! Hello guys! Welcome back to my channel. This is your Tarot Sage J P, oh, Fortune Whisperer. Ako si Che. Okay guys, our reading for today ay para sa lahat ng mga Libra. Okay? So ang reading natin ay general. Paalala lang mga palangga, mga uh, mahal kong Libra. Ang lahat ay, ito ay general, so ang hindi lahat ay nakaka-resonate. No, iwan lamang po ninyo ang sa tingin niyo na para sa tingin niyo ay hindi sa inyo, at kunin lamang po ninyo ang mga tingin ninyo ay nakaka-resonate kayo. Okay? So guys, paalala pala sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng channel natin, please do subscribe. I do appreciate po kung uh, uh, magka-subscribe <laughs> kayo sa channel ko. Click the notification bell para po updated kayo sa ating mga bagong uploads. Thank you po sa mga baguhan kong uh, subscribers, new supporters. Thank you, thank you all, all so much. Okay? So, gagamit pa tayo guys ng tatlong cards. Okay? We have your uh, um, Crystal Ball Oracle card, our Tarot card, and your Angel Whisper card. So, gagamit po tayo nito. Unang card natin kukunin ay ang inyong Crystal Ball Oracle card. So, titingnan natin ang kasagutan ng kung anong mga kasagu mga katanungan meron kayo. And uh, sagot sa card na gagamitin natin, tarot card. And then your Angel Whisper card. Okay? So, umpisa na natin ang ating reading. Okay? Okay. Ating ang card. Okay. Okay. Let us start, guys. Okay. Titingnan natin ang kasalapian ninyo sa mga huling araw, mga ling sa huling linggo ng March. Uh, mangyari, pwede rin mag, mangyayari ito guys sa unang linggo ng uh, April. Okay. Titingnan natin ang inyong kasalapian, ang mangyayari. Okay. Kasagutan sa inyong mga katanungan. Kung meron kayong mga kasagutan, katanungan, manifestation. Okay. Let us pull one card. Kung ano man yan. Okay. Ito. Anong masasabi ng inyong crystal ball oracle card sa inyo? Okay.
Okay, let go. So, sinasabi dito sa baraha guys na kung ang iba sa inyo ay nakakaranas ng hindi, uh, tawag dito, um, sakit, hirap, or uh, de, de, uh, uh, depression? Ano pa tawag dito? Anxiety, problema, struggles, obstacles, kung ano man yung uh, uh, nag, uh, papa, uh, nagpapa-down sa inyo, sa inyong emotional, let go. Kumbaga, i-let go nyo kung ano yung mga bagay-bagay uh, na hindi nakakatulong sa inyo. Uh, let go the let go ang mga tao na sa tingin niyo ay hindi nakakatulong sa inyo, hindi nakaka-help ng uh, mabago ang buhay nyo, or hindi nakaka-help na i-pursue yung kung ano mga pinapangarap ninyo. Let go. Let go of the past, no? Let go of everything na hindi um, angkop sa inyong mga uh, paniniwala sa buhay, uh, sa mga taong hindi ka suportado sa kung ano mang gusto mong pangarap na maabot. Let go, no? Ito yung una nyong card sa inyong mga katanungan, sa inyong mga manifestation. Kung matanggap, kung gusto niyo matanggap ang mga bagay-bagay na positive sa buhay ninyo, let go. Okay? Let go the negativity, no, sa inyong buhay. Let it go, let it go. Ayan, let go. Okay. Yan ang inyong unang card. Ang mensahe ng inyong Crystal Ball Oracle card. Let go. Let go sa lahat-lahat ng mga bagay na hindi uh, nakakatulong or hindi kaaya-aya para sa inyong mga uh, pangarap or manifestation. Okay? So, okay, let us start. Tingnan naman natin ang inyong kapirahan. Kung ano masasabi or maibigay ng inyong uh, card. Okay, today. Okay, let us start. Okay, bunot po tayo ng six cards, guys. Oh. Okay. Okay, let's pull six cards. Wheel of Fortune. Wow, unang card pa lang, Wheel of Fortune na agad, guys, ha. Wheel of Fortune. Okay. You have your The Sun. Ganda. Ace of Wands. Okay.
Six of Wands. Okay. Ace of Pentacles. Wow! <laughs> Page of Pentacles. Wow! Page of Pentacles. Ayan. Grabe! Grabe, grabe ang inyong card. Super ganda. Ne, nakita ko dito guys, no? Siksik liglig. Hindi lang siksik liglig. Umaapaw na blessings financially, spiritually, emotionally, physically. <laughs> General na lahat guys. Nakikita ko sa cards ninyo guys. Grabe. As in super grabe. Wow, grabe, grabe. Wow, umaapaw na blessings paparating sa linggong ito or uh, sa parating na mga araw. Okay? Let us start sa inyong Ace of Wands. Okay? So, nagsasaad din ito guys ng Ace of Wands is inspiration, no? Potential, may new beginning, okay? No? Creative success, wow! Um, ang power inspiration guys, no? Ito ay idea din na you feel strongly about, no? Tapos, uh, may success kayo sa lahat ng uh, mga plans ninyo sa buhay. Ayan. Often related to guys sa career, no? Or creative pursuit, no? Sa buhay ninyo. And uh, this is also a good time to take an important step forward guys, no? Kung may mga pangarap kayo sa buhay, uh, ito na yung oras o panahon na kung saan ay um, mag-look uh, forward kayo or mag-step forward kayo. Kasi sabi kanina sa card nyo, let go. Diba? Let go, sabi ng card. So, mag, pag nag-let go kayo, kailangan step forward kayo to uh, uh, makita nyo yung uh, or gusto nyo makamit yung uh, pangarap nyo sa buhay. Let go. Okay? Okay na important to uh, important importante ito guys to step forward guys, no? To look back or to take action para sa inyong mga pinapangarap sa buhay, no? Kasi ito ay simbolo ng uh, uh, success sa inyong career, no? Um, sa lahat ng mga gusto nyong pinapangarap sa buhay, may success kayong makukuha guys, or success ang matatanggap ninyo. Basta uh, uh, may pursige, no? Uh, may let go sa mga negativity sa buhay ninyo. So, ayan guys, ang Ace of Wands. And we have our Six of Wands. Okay. Victory! Success, na? Um, public recognition din to guys. Oh. Nakikita ko or nababasa ko sa card na to guys ng malamang ang iba sa inyo ay mare-recognize yung mga efforts ninyo, no? Ang inyong mga paghihirap, no, sa buhay. So, ang iba sa inyo ay may public recognition, no? Uh, na makukuha or matatanggap. Or ang iba sa inyo dito guys sa trabaho ninyo, malamang may promotion kayong makukuha, uh, pagtaas ng sahod, No? Uh, well-earned victory, kumbaga, after much effort, no? Sa inyong mga uh, obstacles sa buhay, no? Ito yung sinasabi ng baraha. Hindi lamang to guys sa ano, no? Pwede rin ito guys sa mga estudyante, no? Uh, nakikita ko rin dito yung mga uh, tawag dito yung mga estudyante na may mga bagong career na tinatahak, no? Malamang ito rin ay good news, no, sa inyo, no? Possible uh, possible achievements. May mga awards kayong matatanggap, no? Good news sa inyong mga karera sa buhay, sa pananalapi. Ayan, may self-confidence kayo, no, na makuha yung mga minimithi nyo sa buhay, success, kaperahan. Makakatulong ito sa paglago ng inyong uh, kaperahan, emotional at spiritual na aspeto sa inyong buhay. Ganda. And we have the, okay, tapos na yan. Yung Six of Wands and Ace of Wands, okay. So, let's go for the Ace of Pentacles. Wow, Ace of Pentacles. Ayan guys, so Ace of Pentacles. Ito ay nagsisimbolo ng inyong uh, material success. Ayan. Uh, mga manifestation nyo sa buhay. Wow! Prosperity, contentment. Ayan. So, may mga, uh, tawag dito, may mga prosperity kayo guys na makukuha or matatanggap. Grabe, siksik liglig ang inyong uh, kasalapian or inyong abundance ngayong mga huling ling araw, ngayong mga huling araw nitong buwan, no, ng Marso. So, may new opportunity. Wow, financial gain, guys. Opportunity for financial gain. No? Ayan, ang ganda guys. And then, pwede rin na uh, nakikita ko dito yung upgraded yung magiging buhay nyo sa pang-araw-araw. Or may iba dito guys na nagpaplanong uh, bumili ng bahay or nakabili niya ng bahay. Ayan. Papakita ito guys ng upgraded, uh, tawag dito, upgrade and living condition, no? Ayan guys, ang ganda. So, may prosperous na sa career ninyo guys, no? May uh, tawag nito, may mga pagbabago sa buhay ninyo, sa pananalapi, no? Sa emotion, sa spiritual, malaking pagbabago sa buhay ninyo. Yan ang Ace of Pentacles. Pero sinasabi rin dito guys sa baraha na never doubt yourself, no? Never ever, never ever doubt yourself, your ability, no, to manifest what you desire, no? Kasi pag uh, nilimitahan mo yung sarili mo, no, sa mga bagay-bagay na gusto mo makuha sa buhay, eh talagang hindi mo yan makukuha, no? Believe in yourself na kaya mo, believe in yourself na makuha mo, and don't ever ever, no, doubt yourself na makaya mo ang lahat-lahat ng mga paghihirap mo, makaya mo makuha at matupad ang mga minimithi mo sa buhay. Kasi pag uh, uh, hinayaan mo yan guys yung ano yung doubt sa sarili mo, Imbis na positive yung outcome sa mga manifestation mo, wala. Magiging negative lahat. Hindi mo makukuha lahat ng mga manifestation sa buhay mo, okay? Just, yun lang guys, never ever doubt yourself, no? To manifest everything you desire, okay? Which is Ace of Pentacles, okay? Ayun. Ace of Pentacles. And then we have a, tawag dito, uh, Wheel of Fortune. Okay, Wheel of Fortune. Okay, ilas na natin tong Page of Pentacles, guys. Wheel of Fortune. Ayan, alam naman natin na isang ibig ng Wheel of Fortune, no? Ito, uh, positive change sa buhay ninyo. End of delays, no? May mga lucky breaks kayo, guys, na matatanggap. Positive turn of events, no? Whether happening presently or somewhere on the horizon. Talagang, guys, uh, Wheel of Fortune, guys, many manifest as a new career opportunity or a financial windfall. Kumbaga, itong sinasaad ng barahan ninyo, guys. May financial windfall na kukuha, na darating, as in siksik, liglig, umaapaw, ano pa bang dapat kong i, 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 uh, i-describe sa inyong mga baraha, no? Punong-puno ng, uh, puno-puno ng abundance, as in walang mapasid, walang mapagsidlan, no? Kumbaga walang mapagsidlan ng abundance sa buhay ninyo, sa pananalapi, as in super grabe ang card ninyo, guys. Wheel of Fortune. <coughs> Sinasabi nito guys na, no, uh, na uh, no matter how well we plan or prepare, no one is ever completely in control of events. Yun lang natin, control of events. Yun lang yung tandaan natin guys, na hindi natin hawak ang kapalaran ng tao, ang kapalaran natin. Uh, hindi natin hawak kung ano yung parating sa buhay natin. But this card remind us that everything, the good and the bad, is temporary. No? Yan ang guys ang wag na wag natin kalilimutan. Everything is temporary guys, no? Uh, hindi sa lahat ng bagay ay nasa taas sila, nasa baba ka, no? Uh, darating yung panahon na tataas ka. Sila naman ang sa baba. Wheel of Fortune guys, panalo, as in panalo tayo dito. Okay, sa cards nyo guys. Wheel of Fortune, grabe. As in grabe. Okay, we have the Sun. Ayan, ang sun. Sun guys, ito nagpapakita din ng positivity. As in, positivity talaga. May success, wow. As in, lahat guys ng barahan nyo, puro success. Puro posit puro positive lahat. Puro kapirahan lahat. No? Harmony, contentment. Period of joy and security. All is well. Ayan guys, lahat yan positive, lahat yung barahan ninyo guys. So, no, the sun. Okay, the sun, the sun, the sun. It is said, it is said guys na this card has no truly uh, severe indications, no? Uh, all is well, kumbaga. So, uh, malamang mangyayari ngayon, Malamang mangyayari bukas or malamang mangyayari sa susunod na mga araw, yung mga mga manifestation natin. When the sun always returns from behind the clouds, no? Remember that the sun always returns from behind the clouds. So, kailangan be patient tayo guys sa lahat ng mga minimithi natin. Just hang in there kasi nandyan lang yan guys, no? Yung lahat ng pinapangarap natin, may mga, uh, kumbaga eh, may kinakaharap man na tayong kadiliman sa ngayon dahil sa mga struggles, problema, no? Mga uh, anxiety, depression na yan. Just hang on, just hang in there, kumbaga. Kasi um, ang uh, kadiliman, no, na tawag dito ay talagang uh, sisikat ang araw sa buhay natin, no, magiging uh, uh, maliwanag yung magiging buhay natin, no, dahil ito ay the sun, ito yung simbolo niya, no, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Just be patient, no? So be patient and just hang in there kasi everything will be alright. Everything is under control, kumbaga, okay? Just trust yourself, trust the universe na lahat yan makukuha ninyo guys, okay? Okay, and we have our last card. Wow, wow, wow. It is Page of Pentacles. Guys, good news about money. Wow, wow. Financial breakthrough. Opportunity. Grabe! Grabe, grabe ang karaha, ang baraha ninyo guys. Um, at tawag dito, may good news kayo sa kapirahan, no? Malamang uh, nakikita ko dito, ang iba eh sa pamamaraan ng inyong mga, katra- mga trabaho, no? Uh, malaking kapirahan na parating sa inyo. May mga bonus kayong makukuha. Pagtaas ng sahod, no? Uh, ang iba siguro sa inyo guys na mananaya ng loto, malamang, 'di ba? Ang swerte guys, hindi natin malaman 'yan. So, malamang guys yung iba sa inyo manalo ng loto, 'di ba? O milyonarya na kayo, milyonaryo, <laughs> 'di ba? Ayan, ang ganda guys ng card ninyo guys. Good news sa kasalapian. Okay? Uh, tawag dito, may probability, possibility of financial success. Talagang makukuha nyo guys. Makukuha ninyo mga Libra, no? Uh, tawag dito and tawag dito, ang iba din dito guys, no? Uh, hindi lamang guys sa ano sa ano, pwede rin dito guys sa mga estudyante, no? No? Uh, uh, mga student na pursuing a new course of study with high probability of financial success din guys. Ito, no, nagsasabi din ito. Uh, malamang uh, may mga estudyante din dyan na nangangarap na maging success sa buhay nila at ang tinatahamak nilang mga course ay makakatulong sa kanila sa pagiging isang financial financially success sa buhay nila, no? So, uh, tawag dito, uh, Gabi guys, Page of Pentacles, kapirahan sa inyong uh, uh, buhay ngayong last week ng last uh, mga uh, last days nitong April, ah, uh, nitong March. Super ganda ng inyong cards guys. As in, uh, hindi ko ma eh, hindi ko ma-explain or ma-describe Mal, maliban sa siksik, liglig, umaapaw. Ano pa ba? Walang mapagsidlan, no? Na abundance sa kasalapian, no? Ninyo ngayong linggo. Ayan. Pwede na itong mangyari guys, ngayong mga araw na to, sa mga huling araw ng Marso. Pwede rin ito sa first week ng April. Super ganda ng cards nyo guys. As in, as in, grabe talaga. Makakamta nyo na yung financial breakthrough, no? Emotional breakthrough, spiritual. As in general guys, itong barahan ninyo. Super, as in super ganda. As in talaga. Good luck sa inyong kapirahan, mga Libra, no? Huwag niyo akong kalimutan pag isa dyan sa inyo or ilan sa inyo ay manalo ng loto. <laughs> Huwag niyo akong kalimutan, pangkape lang, pang Starbucks lang guys, ha? <laughs> Just joking. Okay. So, titingnan natin uli ang isang card ninyo. Itong uh, Angel Whisper card ninyo. Kung anong sasabihin ng card ninyo sa inyong, mang, uh, inyong sa linggong ito. Okay. Grabe. Siksik, liglig, umaapaw na abundance ng financial ninyo, Libra. Okay. Okay guys. So, kuha tayo ng card pa sa inyong huling uh, baraha. Okay. Oops, ito na. Nahulog. Okay. Ano nakakasaad dyan sa inyong baraha? Okay. Oh. Wow. Angel, angel number one one one. Destiny. Ayan. Ito sinasabi ya. Follow what you feel. Listen as your intuition helps to guide you to what you are manifesting. The inner whispers are helping you to create all that it is that you desire. Listen, lean in, lean in and follow your soul. Ayan, ang ganda ng message ninyo guys. Naintindihan niyo yung English ko, yung pagbasa ko. <laughs> And yung affirmation nyo guys, lagi nyo i-apply. Life is always happening for me. I am allowing myself to lean into what feels good. Ayan ang inyong, ayan yung guys, so destiny. O malamang guys ang reading natin, destiny nyo na guys na manalo kayo ng luto. Or destiny nyo na guys na ma-promote kayo. Or destiny nyo na na makakatanggap na kayo ng limpak-limpak na kasalapian. O, di ba? Destiny guys, oh. As in, super ganda ng cards nyo. Follow what you feel. Listen as your intuition helps to guide you to what you are manifesting.
The inner whispers are helping you to create all that it is that you desire. Listen, lean in, and follow your soul. Ayan, super ganda. Super ng ganda ng barahan nyo, guys. Let go. My destiny. Ayan. Super ganda, okay? Ayan, ayan. Ganda. So, guys, uh, good luck sa inyong lahat. Good luck sa inyong mga Libra. And ngayon pa lang, congratulations na guys sa inyong uh, uh, pagbabago na inyong kasalapian sa inyong linggong ito. Maaring sa last week, uh, last week katapusan or uh, sa mga susunod pa, mga first week pa ng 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 April, uh, maaring parating guys or maaring tanggap nyo na or ayan na guys, kuhang-kuha nyo na, no? Kumbaga eh, uh, na, tawag dito, uh, isang ano na lang, isang isang ano na hakbang na lang, nandyan na yung blessings financial nyo. Okay guys, so good luck sa inyo. Congratulations. And yes, I'm happy for you guys kasi sobrang ganda ng inyong baraha. Okay? Okay guys, that's all for today. Good luck talaga guys and sobrang happy ako para sa inyo. No? Good luck and hope ay nasa mabuti kong kalagayan. So yan. See you all next guys. <laughs> See you all soon. Have a nice day and God bless. I love you guys. Bye. Thank you for watching.